Hanggang ngayon, okay ka pa rin ba, Miss Alice Guo? Papayag ka pa ba magpa-lie detector test para malaman natin yung mga sinabi mo, ibabangga natin doon sa mga alam namin? Are you still willing?
Madam Chair, pwede ko po i-consult po muna sa lawyer.
Oh my G, ay super na-miss itong si Chupaeng. Bumida-bida na naman sa hearing ni Alice Guo. Nagsuggest na naman ng lie detector test. Chupaeng, yung pagiging bobo mo, alam namin, sanay na kami dyan eh. Pero, hindi mo pwedeng ano, wag mo namang pamihasain ang sarili mo sa pagiging bobo mo. Ang lie detector test ay hindi tinatanggap sa korte at alam mo yan. Wala ka pa talagang alam, ano, ibang sabihin ko di lie detector test? At ano naman ang mapapala mo sa papalay detector test na yan? Gusto mo lang ipahiya si Alice Guo? Pero ang katotohanan sa totoo lang, hindi yan tatanggapin sa korte, bobo. Talaga si Chupaeng, ibang klase talaga. You never fail to amaze me. Grabe. I miss you, by the way. <laughs>